Ang laki ng honey, my gosh!
Kaya mo bang sumamang kunin itong napakalaking pulot-pukyutan? At ano nga bang pinagdaanan namin ng pinsan ko? Lalo pa at first time namin maka-encounter ng ganito kalaking beehive. Kaya pala nung gabi ay napakaraming honeybee na umaaligid sa ilaw namin. At sila nga yung tipong pag naipit mo ay talagang mangangagat. At hindi nga ako nagkamali dahil napakalapit lang nitong pugad nila sa campsite namin. Kakaikot nga ng mga pinsan ko dito sa isla ay napadpad sila dito sa bahay ng mga pukyutan.
Ang laki ng pulot. Ang laki ng honey, my gosh! Ayan na, pinausukan na.
Kabadong malala nga kami ng pinsan ko ng mga time na to. Pero dahil pangalawang pausok niya na to, kaya hindi na ganong karami ang honeybee. Ang lakas nga ng loob kong sumunod dito, yun ay dahil na nga rin siguro sa outfit ko. Mas inaalala ko pa nga itong si kuya dahil tingnan nyo naman, nakashort nga lang siya. Pero wag kayong mag-alala, wala kaming natamo ni isang kagat. At nung mga time na to, nang malapitan ko na nga nakikita na tumutulo at nasasayang ang honey dahil imbis usok ay malakas na nga ang apoy sa siga ni kuya. Todo na nga ang sigaw ko sa mga kasama namin yan dahil nasa kanila nga ang baldeng pagsisidlan ng honey. At Diyos me, napakalayo nga nila ng mga sandaling to. Akala mo nga ay mga hinabol ng bee at hindi mo talaga maaninag sa paligid. Nagtuturuan pa nga kung sinong aakyat at dito nga umiral ang pagkaate ko. Etong si Tunya nga sana ang aakyat pero nagdadalawang isip rin naman siya kasi nga nakashort lang siya. Nung sa tingin kong kaya ko naman, lalo pa at ako nga lang itong balot na balot. At nanghihinayang na nga rin ako sa nasasayang na honey, kaya kesa mauwi sa wala ang pinaghirapan namin, hindi na nga ako nagdalawang isip na akyatin to.
Tanggalin mo muna yung sa ilalim, te.
Kuya, sahod! Sahod!
Wala yan, wala laman yan sa ilalim.
Hindi yan, yan. Hindi yan ano. Yan sa taas yan. Banda.
Wala yan yung sa ilalim.
Mabigat masyado.
Gura, ate ay. Oh, kaya mo yan, ate ay.
Ito pa.
Kaya mo yan.
Ayun yung niluluto.
Ayan.
Ayun yung sa taas yan.
Wow!
Sige pa.
Oh.
Sige, pisain mo yan.
Hatiin mo muna tayo.
Oo, oh, din, ayo din, ayo din.
Oh my!
Init.
Ito pa.
Ayun yung sa taas yan.
Sige.
Yung mataba, yung honey.
Ayun yung mataba.
Ayun yung honey.
Ayun yung honey.
Sige.
Ayun.
Sige, akit pa, ate ay.
Di ba yun yung honey?
Oh my.
Di pa, meron pa.
Sige pati, sige, meron pa.
Sige pa, ate ay.
Hindi na yung babalik.
Hindi na yan ano.
Sayang yan.
Sayang. Ato, nahulog niyang. <laughs>
Ito
Dito man natatapos itong intense and unforgettable na karanasan namin ay hindi pa nga natatapos itong mga kaganapan natin dito sa isla dahil maaga pa nga lang ay dumating itong sinayuyo Dungdong kasama ang anak niyang si Makers galing sa laot. Nangisda nga sila ng pang-ulam ng isang gabi na mahigit sampung milyahe rin siguro ang layo at eto na nga ang mga nahuli nila. Iihawin nga tong mga to at magsasabaw ng dorado. Sayang nga lang at hindi ko na maipapakita sa inyo ang masayang pagsasalo-salo namin dito sa isla dahil after nito ay lobat na nga itong camera natin. Matapos man ang mga kaganapan natin dito sa isla ay uuwi naman tayo na bitbit ang hindi malilimutang alaala at higit sa lahat nag-enjoy kami ng sobra. Sana kayo rin.
Ginagawa mo?
Para lumubog ako. Ready na ako.
Oh, ready na siya. Outfit check! <laughs>
Again, salamat po sa patuloy na pagsama hanggang sa mga susunod na ganap. Salamat!